Mangga nilagay?
Ayan o, fifty daw.
Ano yan daw?
fifty daw ang isa. Isang ganyan.
Tapos isang
<laughs> Bumili sila. Ah, sige.
Mangga.
Kumuha ka! Sige, kuha lang kayo, kuha lang kayo.
Nilagay.
Sige. Go!
Tapos lagyan ng konti.
Kuha pa. Sige.
Mangga na lang.
Mangga? Sige, kuha. Mangala ka.
Mangga man na lang.
Sige, mangala ka.
Too sweet. Ay.
So sweet.
Magkano po sa ganito? Go, talaga.
Sarap kumain ng ano, singkamas. Ganyan oh, fifty peso. Oh, sanggala. Ganyan lang oh. Wala nang tag twenty ngayon. Puro tag fifty na.
O, diba? Mahal na talaga. Now you understand.
Oo.
Sa akin po sopa tsaka ano lang.
Kain ko muna to.
Hindi copy.
Burnham Park, Baguio. Bumili sila ng mangga. Mm.
Wala ka naman.
No.
Pwede yun.
Mm, sarap.
Too sweet ang alam.
Sarap, sarap, sarap. Magkano po lahat?
Ilan yun? Apat?
Oo.
Turay, compile mo lang nato pa.
Apat?
Apat po.
Apat po ba?
Yes.
two hundred.
Ito bang bayad? Pinigutan kita ng video, ma'am. Pa-shout out po, ma'am. <laughs> Ah. Mangga, mangga. Sarap ang mangga. Yan, kumakain na sila. Mm. Mm. Sarap.